Ayan mga idol, magandang magandang uh, araw po sa ating lahat dyan. Ako po si Paul Pecho ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. O ulitin ko po, yung location po natin is Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Mindanao po ako. So yan, uh, nag-uumpisa na po tayo pag-breeding. Okay? So bago muna tayo sa content po natin, yung uh, nasa likod po ng Hap and Sons Game Farm, Hap Sons Game Farm is Bimig Company, Power Max. Yan, ang ginagamit ko po dito na feeds is yung uh, four thousand, Bimig four thousand sa breeder pellet ng uh, ano, uh, tawag nito, ng uh, Bimig. Yan. Okay? Ang gamit po natin sa vitamina is yung vitamin E D E na Breeder Aid ng Excellence Company. So maraming maraming salamat Bimig Company at saka Excellence. So mapunta na po tayo, di na po tayo magpaligoy-ligoy pa. So ganito, yung pin number one po natin, nag-uumpisa na po tayo pag-breeding. Yan, sa late born edition sa pahulugan system. Oo, wala po itong sa pilitan, so makagusto lang po sa mga breeding po natin. Yan, pahulugan system. Uh, mag-born po ito sa late born is April, pataas. Hindi ko pa matansya kasi nag-iipon pa po tayo ng itlog. So ngayon, uh, April, May, June. So magtatanggap na naman tayo ng June ng reservation by June. Okay? Tatanggap tayo ng reservation. Yung uh, tinatanggap natin ng mga nagre-reserve sa atin para tuloy-tuloy na kaagad sa pahulugan, yung uh, sincero lang po. Okay? So mapapunta na po tayo sa ano po natin, sa tawag nito, sa meeting natin. Ito po yung hinahawakan ko is hindi po ito white ha. Bulik white po ito. Uh, Bulik white pure. Okay? Bulik white pure. Straight breed po tayo ng uh, bulik hook po natin. Sa galing po ito kay ano, oh, sa Bacolod na ibinibili ko na bulik white. Yung mukha nga lang eh kasi may butas, nagkasugat-sugat. Mm, matapang talaga ito sila. <laughs> So yan, uh, meeting natin, pakita mo natin. Lagay natin ha. So yan. Yan po ang uh, meeting natin sa bulik white natin at saka bulik hawk. Street breed po ito, street breed. So punta na naman tayo sa ano, sa sikan ano, pin, breed, pin number two. Oh. Yung ano nito, binunot ko kasi grabe na talaga kasira. Yung uh, high caliber gray po natin. Yan. Okay? Oh, sila po yung uh, naglalaban-laban. Mabait. <laughs> Ang bait niya.
So, ito po ay high caliber gray pure. Ibabalik po natin siya sa tita na, sa tita niya. Okay? Yan. Okay, tingnan niyo yung mata, oh. Grabe, oh. So, yan, uh, pakita natin. Okay? Yan, pakita mo. Yan po, tatlo po, tatlo po ang ipapaasawa po natin sa kanya, yung mga tita niya. High, bulhin po ito, bulhin, at saka ito, broodstags. Yan. So, punta na naman tayo sa pin number three, mga idol. Boss, ano? So, yung ano po natin, pin number one at saka pin number two is pang material po yun. So, yung ngayon, uh, itong hinahawakan ko, isang uh, possum sweater. Yan. Possum sweater po ito, two to six. Ang uh, ipapasawa po natin sa kanya is yellow-legged hats. So, a crosses po siya, crosses. O, yan. Broodcock na po ito, a possum sweater natin. Uh, ganito po talaga kasi yung buntot, to. Pero pag uh, nag-aano siya, kasi pinapares po natin sa mga magandang babae, gumaganon talaga yung buntot. Maganda na po. Alam nyo na, di ba? Ginagamit ko na ito, pinopromote ko na ito, itong uh, crosses po na ito, ay talagang han, parang uh, ninety percent. Oh. Sa inong dati, iwan ko lang ngayon. Di ba? Okay, so ipapakita natin yung ano, tingnan mo. Yun, yun ang asawa niya, oh. Yellow-legged hats. Ito po'y ano, ito po'y uh, stags, brood stags, parang brood bull stag na. Ito po yung sinasabi ko na lock-in po natin na high caliber gray Jogod. Alam niyo na, a two-time winner, oh. Yan, mga idol. Two-time derby winner sa stags. Papasawa natin yung mga tita niya. Oh, yan. Kablad niya. Pang material po ito, mga idol. Yan, pang material po yan, oh. Tingnan nyo. Ganda ng meeting yan, pang material yan. Oh, itong pin number six po natin, mga idol. Oh, itong original po na nakukuha po natin kay uh, Sir Ali Intino ng Taligaman Game Farm. Bulik hook po ito. Ang ipapasawa po natin sa kanya is yung anak niya. Okay, dalawa na lang. Apat ito. Pero meron talagang mga buyer na pupunta dito na hindi tayo makapagtanggi. Yan, oh, dalawa. So, pang material po ito, mga idol. Punta na naman tayo sa sunod. Ah, uh, itong pin number seven natin, mga idol, ito po yung uh, Santa Rosa White. Galing po kan Jack's Blue Game Farm. Yan. F one po ito. Ah, uh, yung material niya is Santa Rosa White. So, ito po ay nakukuha sa ka-kumpare ko na si Floripel Banyasya ng Tulid Game Farm. Nagsaswap po kami ng uh, Slim Binage ko para ako rin, kailangan ko din na ma-upgrade ko itong mga, tawag nito, yung mga Uh, Slim Binoy Kelso natin. Yan mga idol. Okay? O, ito po uh, pang material din. Ito po ay uh, yellow-legged hatch po natin. Yan. Uh, yung yellow-legged hatch po natin is ubos na ubos. So kailangan po tayo magpa magpapuro talaga. Ito po ay uh, mama niya. Yung ipapasawa po natin sa kanya is yung mama niya. Ito po ay uh, offspring po na galing po kay ano, uh, Duet Lapido na yellow-legged hatch. Yan. Pure yellow-legged hatch, papasawa natin is yung mama, na, mama niya na yellow-legged hatch. Okay, punta na naman tayo sa next. Ah, itong hinahawakan ko sa pin number seven eight nine. Sa pin number nine, isa pong uh, tinatawag natin na seed fowl talaga. Apat na bisis po ko na po ito nabalik. Ang original po na pinanggalingan po na Shelton Roundhead po natin is galing po kay John Job Ibico. Yan. F one na po ito. Ang ipapasawa po natin sa kanya para talagang ano, ewan ko lang, uh, yung pamangkin niya. Pamangkin niya, pamangkin niya pala, kara ko sister. So, yan po mga idol. Para itong Shelton ko kasi, uh, dalawa lang klase ang roundhead ko. Yung Boston at saka ito. Wala na akong ibang klaseng roundhead. So, ito pong ano po natin na maganda po i-cross kahit saan. Hindi natin i-cross sa high caliber gray, sa puti, mas maganda. Uh, roundhead Kelso, yan. So, yan. Uh, magpapuro po tayo. Pang material din ito. Uh, ito po ay uh, high caliber gray na original po natin na broodcock. Yan. Tingnan nyo, oh. Napakagwapo na manok. Oh. Ang ipapasawa po natin sa kanya, baliktad ito ng uh, pin number, ano ba na ba yun? Pin number four. So, yung kapatid nito, ay yung mga pamang, ang pamangkin nito, yung two time. So, yan, i-ano natin ito, i- straight natin pag-breed yung high caliber gray over high caliber gray jugod na lock-in. Yan po mga idol, oh. Pamangkin na ito, pamangkin na po nila. So, pang material din. Okay? Punta na naman tayo sa pin number, ano ba pin number niyan? Ele- ang pin number eleven po natin, ito po yung uh, offspring po ng original broodcock po natin. Yan, high caliber gray. Uh, F one na po ito. So, ito, Ang high caliber gray na Jogod natin, yung anak niya sa pin number four. Yan. Two time yun, ito three time. So, ang ipapares po natin sa kanya is yung mga S B R. Okay? Yan. Para may pang ano po ako, sariling gamit na pwede nyo din manuhin na crosses. So, at least, oh, high caliber gray na three time winner over S B R. Punta mo. Ito po yung mga pulit niya. Yan. Ah, ito pong pin number twelve. Ah, last year, nakuha ko po ito kay Sir Biboy Enriquez na Red Kelso. Yan. Ang ipapares po natin sa kanya is yung ginagawa ko four of a kind Kelso. So, nagiging five of a kind Kelso po siya. Yan. So, sa national, may mga offspring po to. May mga offspring, may mga anak na. So, na-close na po yun. So, gawa tayo ulit kasi parang in demand sa kay Sir Biboy Enriquez na Kelso. Okay? Pares natin sa pin number. Anong pin number? Ano to? twelve. twelve, okay. Yan, oh, yung mga pullets niya, oh. Yan. Itong pong pin number thirteen po natin, uh, isang pure Boston roundhead. Ang ipapares po natin sa kanya is Boston din. May mga dalawang pullets po ito na magamit pa, so kailangan. <laughs> Kasi ang right breeding, right material talaga is yung uh, pang late born. So, kailangan po natin. Yan. Pure Boston roundhead po ito. Oh. Tingnan nyo, gwapo. Yan. Pa ang ipapasawa natin sa kanya, yung uh, Boston din natin. Yan. Yan po, uh, ito po isang uh, Golden Boy sweater. Yan. Ang ipapares, ipapasawa po natin sa kanya is Golden Boy din. Ito po ay F one po na galing, anak na po ito, na galing po kay ano, Raid Game Farm na Golden Boy po natin. Yan, Golden Boy, Broadstags. Yan, gwapong-gwapo, ganda ng katawan, lapad, oh. Yan po, papasawa natin. May dalawa pa kasing magamit. May itlog pa ito? Nag-iitlog? Ah, okay. Magamit pa. Pipilitin natin. Kasi kailangan natin ng mga material at saka yung nangangailangan din. Yung uh, gustong kumuha sa atin ng pang-material, maibibigay tayo. Pero naglilimit lang po tayo sa mga material po natin na uh, anuhin natin ibibigay. Kasi di natin alam, kasi yung breeding, sinasabi ko na palagi, na hindi po perfect ang breeding. So next na na tayo.
Team number fifteen po tayo. Yan. Op. Dandahan lang ha. Okay. Okay na ba? <laughs> Sure ka? Nakaklaro ba? Oo. Ah, itong pin number fifteen natin, isa po itong kapatid po na yung uh, three-time winner. T-com side po ito. Yung isa, yung three-time winner is uh, street com side. So, talagang hindi ko talaga ito binitawan kasi smart po talaga siya. So, dadamihin ko po yung crosses. Ang ipapares po natin sa kanya, yung uh, papa niya ay yung S B R din, di ba? So ngayon, ang ipapares din natin yung original po natin na S B R. Yan, nagaling kay Mount Banahaw. Okay? Para ano ba tawag nun? Ibang kulay. Kasi mayroon akong nai-release, mayroon akong natira dito. Yung nai-release ko, nagpapanalo. Yung dito, draw. Oo. So, sa tingin ko, parang uh, matibay. So, yan, ipapares ko para pang sariling gamit. Sariling gamit ko din. At the same time, pwede tayo mag-share. Pero naglilimit po tayo. Ito po ay uh, offspring po ng Bulik Hook. Ngayon, di ba may yung sa pin number one po natin, uh, white bulik na binili ko po sa kay Sir Figueroa ng uh, Bacolod. Ngayon, yung Polex na trayo nun, binaliktad ko para pang street breed, di ba? So, the same meeting pero baliktad. Oh, bulik hook po ito. Uh, pipilitin po natin kahit molt na po siya, total yung babae, hindi naman molt. Yan, pang material. Oh, ito po ay uh, isang claret, dripping claret. Yan. Mabait. Wine red ang kulay, oh. Oh, wag. <laughs> Yan. Ang original po na bloodline, F one na po ito. Ang uh, originality po nito is John Job Uybico. Yan. Claret. Claret to claret po tayo. Papasawa natin sa kanya yung anak niya. Okay? Oh, kasi ah uh, yung claret-claret po natin na ginagawa is in demand po. Palagi akong ubos. Kaya wala na akong meeting na iba, yung claret. So, sa totoo lang po, uh, nag-try po ako ng uh, claret na process po natin. Uh, ano, ano kasi hindi tayo marunong mag-point uh, ng claret, yung ano natin. So, nasa fifty fifty po yung score niya. Ah, uh, nagsasabi lang po ako ng totoo. Kaya nga ako, pang material lang po talaga yung claret. So, nag-iisip ako kung anong dapat talaga i-cross sa kanya. Yung uh, talagang uh, uh, pagmadiinan. So, punta na naman tayo sa pin number eighteen.
Ah, ito po ay pure Gilmore. Ngayon, baka magtataka kayo na wala akong Gilmore to Gilmore mating. Kasi yung uh, mga Gilmore na pulit ko, ubos. Yung, yung original din, yung mga ano natin is, ano yun eh, ah, tawag dito, nagmo-molt. Kaya ngayon, ang iano natin is crosses, yung choco natin. Kaya, uh, yung choco din natin, at least, uh, gusto ko talagang papasukan ng hatch para gumagawa po tayo ng uh, pangmaterial kasi. Kasi para may diin ba, may diin. Okay? Na ano, ito ay sariling gamit ko lang, hindi ko talaga ito ibibigay kasi uh, parang ano pa ito eh, experimental. Yan. Broodcock po natin na Gilmore, oh. Yan. Ano na ito? Nagbibigay po natin ng champion po sa akin. Last May, five, five cock. Yan. Okay. One time broodcock winner. Uh, ito po ay pure S B R po natin na pinanggalingan po nito is from Mount Banahaw. Yan. Okay. So magpa S B R to S B R po tayo. Ang ipapares po natin sa kanya is yung mga anak niya. Okay? Yan. Para li line breeding. Oo. Yan po mga idol, oh. S B R to S B R. Mga anak niya. Ayan mga idol, uh, itong pin number twenty po natin, yung S B R, pin number nineteen. Yung uh, Gilmore at saka Choco na Cross is pin number eighteen. So yan, yung pin number twenty po natin is pure uh, five K. Ang pinanggalingan po ng mga material nito is galing po kay John Job Ibico. So ngayon, merong pinsan siya na mga uh, pure five K. Yan. Papares po natin sa kanya para five K to five K. Halos lahat po ng uh, binibreed ko ngayon is pong for material po talaga. Kasi kailangan maraming kumukuha sa atin ng pang-material. Yan. Ayan mga idol, uh, itong hinahawak-hawakan ko sa pin number twenty, twenty-one pala, isang uh, Raptor sweater. Yan. Uh, F one po na po ito. Ang pinanggagalingan po nito is yung ano, uh, kay John Job Ibico pa rin. Okay? Uh, i-search nyo na lang kung sino si Mister John Job Ibico ng Iloilo. Uh, American boy po yan. So, kahit uh, hindi po tayo kumukuha directly sa Amerika or saan-saan na mga imported dyan, at least yung kinukuha natin ay galing din sa Amerika. Yung mga ano nila, so mga imported din. Kahit local ito, local born, pero ang pinanggalingan is mga imported lines. Ito po ay Ah, Raptor sweater. Ah, one time winner, cock na po ito siya. Almost four months, ah, four years old. So, kasi gusto ko talaga makaproduce ng Raptor kasi wala na po ako kasing Raptor eh. Yan, paunti-unti na lang sila mag-produce. So, kailangan kahit unti, talagang mag-ano po ako ng Raptor. Kasi magaling din, magaling talaga, magaling. So, yan po ang pin number twenty-one po natin. Raptor to Raptor po tayo. Yan. Ito po ay isang uh, golden boy. Yan, a golden boy. Oh, Red Game Farm. Ah, uh, yung ano po natin sa kanya is uy, yung uh, ano, ah, uh, sweater na darker side po siya na five K. So, yun ang ipapares po natin sa pin number twenty-two. Yan. O, ilagay mo. So, yan po din. So, yan po ang, kasi yung pin number one to pin number twenty-two po, ah, twenty-three po tayo. Kasi nakulangan na po tayo ng uh, mga pullets, uh, broad ball na mga, mga babae kasi molting na po talaga. Yung iba nga dito, pinipilit ko na lang yung mga broad, broodcock po natin. Pero yung talagang molt po talaga yung mga babae, wala, walang kwenta yan. Hindi, okay lang uh, pag ang lalaki ay nagmo-molt o pa, pa ongoing mo-molt pa siya. So ganito po, ah, uh, uulitin ko po, uh, yung pahulugan system po natin is ganito. Ah, uh, sa June na po ako magtatanggap ng reservation. At least, nakikita nyo na ang uh, breeding natin, kung saan galing ang mga materials po natin. So ako, excited din ako. So yung galing po kay Santa Rosa White na binili ng kumpare ko kay Jack's Blue Game Farm. Diba? Alam nyo naman si Christopher Barberan ay taga Cebu. Nandun nag nakabase sa ano, bumibili ng mga materials, nagbre-breeding din. So doon siya kumuha. Ay ako din masaya kasi nag-o-offer sa akin na mag-swap kami sa Slim Benoits ko. Talagang kailangan ko din na mag-tap ako ng bloodline sa puti. So by next year, kukuha na naman po tayo ng materialis uh, every two years or every year po rin ako nag, pag nakikita ko po na parang uh, nag-aano na po yung mga anak nila. So kailangan bibili na naman tayo ng panibagong material with the same blood. So yan po tayo, talagang uh, nag-upgrade po tayo ng mga materials po natin. Hindi yung iba, sasabihin nila nag-ikot-ikot. Oo, ako nga nag-ikot-ikot. Pero kailangan, pag nakikita ko na din na Tatlong bangga, tatlong pagkaasawa sa kanila, eh medyo meron ding nag-ano, uh, yung sinasabi, nagde-deteriorate daw. So, yun ang uh, ano ko, na napapansin ko. So, kailangan uh, sumusunod din ako sa uso kasi nakikita ko din, kasi ako uh, nag-hands-on po talaga sa breeding. So, nakikita ko din na kagaya yung yellow-legged Dutch ko, last breeding na yun kasi yung ano niya, yung uh, mama niya matanda na. So, kailangan may mga anak siya na babae na ipapares natin. Pero titingnan na naman natin, baka medyo lumiliit. So, kailangan na naman tayo bibili. So, yun po ang breeding. Hindi po basta-basta mag-breeding kasi yung iba dyan na sobra mag-ano, na sobra magtawad. So, sana maintindihan nyo. So, yan po ang ano po natin, ang uh, uh, breeding natin ngayon from pin number one to pin number twenty-two. Ang wala doon, yung pin number five, wala, walang laman. Okay, walang laman. So yan, mga idol, by June, first week, maghihintay po ako sa inyo, o May ng last week, pwede na po ako tatanggap ng uh, reservation. Walang sa, sapilitan po ito ha. Wala po talagang sapilitan. Ano lang, uh, yung makagusto lang po sa mga bloodlines po natin, sa mga breeding po natin. Ay tayo naman po yung legit. Kahit uh, magtatanong po kayo sa iba dyan, uh, yung kumukuha sa atin. Uh, kaya nga, okay, babalikin, uulitin ko, hindi ko na-explain. Ah, uh, hindi po ako nagbibinta ng sisiw. Hindi po ako nagbibinta ng month old, two months, three months, four months, five months, to six months. Hindi po ako nagbibinta niyan. So ako ay nagre-release sa pahulugan system or nagbibinta. seven months and a half to eight months po ako nagre-release. So yan po, kasi may target date po tayo na para sabay-sabaw na i-release natin isang bagsakan. Okay? So yun, uh, klaro na po na hindi po tayo nagre-release ng sisiw, day old, month old, two months, three months to hanggang six months. Kasi po, alam nyo na, uh, sa ibig sabihin ko, para at least malalaman nyo, kung baka sabihin nyo, alam nyo na, anong alam, ba? Explain ko, kahit mataas-taas itong vlog ko natin. Ah, kasi, pag nagbibigay po ako sa inyo ng four months, three months old, ngayon, naibiyahe. Okay? Healthy dito. Pagdating doon kasi sa biyahe, nai-stress. Number one factor yan. Yung number two factor, okay, maganda. Magandang na pagkakaalaga po ninyo. Eh ngayon, yung breeding hindi perfect. Hindi lahat ng breeding ay magagaling. Kaya nga, yung sinasabi na selection is the best. O yun, totoo po yan. Kaya nga, meron tayong mga class, class A B. So yung class A B, yung mga regular po talaga nag, ano. Yung class B, yung may mga pintas. Gaya doon. Alam niyo naman yan, uh, dahil uh, ini-explain din yan sa mga magaling na mga breeder. So yun ang Factor natin na hindi to, po tayo nagre-release. At saka hindi ko pa rin nasusubukan din magre-release ng day-old chick. Kasi hindi naman tayo, uh, ano lang, limit lang po ako. Sa breeding, every, for example, sa early bird, isang bagsakan lang ako nag, nagpapapisa. O yan, dahil yung area po natin is two hectares lang. Yung iba dyan, sa two hectares ko, yung ilang square meter, hindi natin magagamit kasi bato-bato po itong lugar ko doon banda. So yan, uh, para hindi masakripisyo po yung ano natin. Uh, tawag nito yung breeding natin. So yan po mga idol. Uh, maghihintay po ako May last week. Pwede na po tayo tatawag kahit ngayon, tatawag para ma-explain ko po kayo sa pahulugan system natin. Okay? So yun na lang po. Shout out po sa lahat. Sa yung kumuha po sa atin ng uh, last three, uh, last two years na kumukuha na paulit-ulit, pabalik-balik po pagkuha sa atin ng uh, uh, materials dahil nagustuhan nila at saka mga closes. Maraming salamat po sa trust nyo sa akin. Uh, lalong-lalo na po ngayon sa B M I G Company, yan, na kinukuha nyo po ako na uh, local endorser. Malaking bagay na po sa akin yung buwan-buwan na ibinibigay nyo sa akin na freebies. Yan. At saka din, hindi ko makakalimutan yung excellence na yung ini-interview nyo ako, na napalabas nyo po ako sa Tukaan. Ano naman tawag nun? Sa yung bagong episode nyo na show na, na national, ano po tayo, okay? Na nakikita po ako sa national kahit uh, matagal-tagal na yun yung pagka-interview sa atin ng uh, Excellence Company na pinadala nila sa atin dito. So maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga idol. Uh, yan, ano pang ano natin, shout out po sa lahat. Sa lahat po ng mga followers po natin, sa lahat po ng mga nag-ano po sa atin, nagkukulit, na maraming tinatanong, shout out po sa inyo. Hindi ko na po kayo maisa-isa kasi sa dami niyo po talaga. Uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na pag uh, ano po nyo sa akin. Patuloy na uh, pagsubaybay. Yan, sa Hap Sons Game Farm. So, hanggang sa muli, ako po si Paul Pizzo ng Hap Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Huwag nating kalimutan mag-ingat. Huwag nating kalimutan magdasal. Pag magdasal man tayo mga idol, lagay po natin sa isipan, sa puso po natin si Papa Jesus Christ. God bless! Magandang araw po sa ating lahat.